Laban na, panibagong araw, panibagong tuklas.
Nan
Dito nga kami ngayon sa tinaguriang Onion Capital of the Philippines.
yen
Yan nga ay ang bayan na boom na boom.
wal
Walang iba kundi ang bayan ng Bongabon. Alam nyo ba na ang bayan ng Bongabon ang pinakaunang munisipalidad dito sa Nueva Ecija?
at
At ang dating pangalan nito ay Santor. Pero ngayon ay hindi tayo mag-aaral ng kasaysayan.
dahil
Dahil ngayon ay may ipapakilala kami sa inyong bagong bukas na gym.
kat
Tulad namin, panigurado marami kayong iba't ibang kinakain at iniinom.
kaya
Kaya naman kung malapit kayo dito sa Barangay Rizal, oras na para bigyan naman ng atensyon ang inyong katawan at kalusugan.
or mula
Mula dito sa kalayuan ay makikita mo na kaagad ang gym. Bukas nga sila araw-araw mula Lunes hanggang Linggo.
may
May 6 a.m. to 12 noon at may 2 p.m. to 8 p.m.
nap
Napakamura nga lang sa gym na ito dahil sa halagang 50 pesos ay unlimited na.
tap
Tapos sa halagang 500 pesos ay member ka na nito lifetime. At dahil member ka ay marami kang benepisyong matatanggap. Ang gym nga na ito ay ang Angeles Fitness Gym.
yan
Yan ay pagmamayari ng ating kababayan na si Sir Jansen Angeles.
mag
Maganda, malinis at bagong-bago ang lahat ng equipment nila dito. Kumpleto ang mga equipment depende sa kung ano ang programa mo. At ang kagandahan pa nito ay may libreng konsultasyon.
at
Personal nyo makakausap si Sir Jansen para sa inyo mga pangangailangan. Babae ka man o lalaki ay welcome na welcome ka dito sa Angeles Fitness Gym.
kaya
Kaya ikaw, kung namimiss mo na yung dating ikaw, magbalik alindog ka na dito sa Angeles Fitness Gym.
mag nga
Nga pala mga lods, batay sa pamunuan, bawal na bawal po ang maghubad dito sa Angeles Fitness Gym.
yan
Yan ay bilang pagbibigay respeto na rin sa mga babaeng nag-gym dito.
ay
Ayan, tingnan nyo mga kababayan kung gaano kaganda at kabago ang kanilang equipment dito.
talaga
Talaga nga namang sulit na sulit ang 50 pesos.
gag
Gaganahan ka nga rin magbuhat dito dahil malinis at mabango.
at
At kung may katanungan at kailangan ka, ay nandito si Sir Jansen kasama ang kanyang staff. Huwag kayo mahihiyang magtanong dahil para din sa inyo yan.
wag kaya
Kaya ikaw kababayan, kung napapanood mo ang video ito, i-share mo na para malaman din ng iba.
sama
Sama-sama tayo sa paghihikayat na alagaan ng katawan at kalusugan sa pamamagitan ng tamang ehersisyo.
sa dito
Ito nga sa Angeles Fitness Gym ay meron din silang cardio equipment. O diba napakaastig, napakamoderno pa ng kanilang gamit.
o pero
Pero alam mo, sa totoo lang, ang pag-gym ay may kalakip na disiplina.
kung
Kung gusto mong ma-achieve ang gusto mong pangangatawan at kalusugan, dapat mo lamang pagkatiwalaan ang tamang proseso.
mak
Makaramdam ka man ng hirap at sakit ngayon, yan naman ang magpapalakas sa'yo sa pagdating ng panahon.
iyan kaya
Kaya ikaw, ano pa ang hinihintay mo? Sabay-sabay nating gawing bisyo ang pag-eehersisyo. Dahil kung hindi ngayon, kailan pa?
ma
Mahalin mo ang sarili mo, baguhin mo ang sarili mo para iyong makita ang Tunay mong halaga.
Ay.
Ayan na nga at hindi na sila mapigilan.
Na.
Naitayo ang Angeles Fitness Gym dahil kayo ang dahilan.
Mag.
Maganda nang sa gym maadik ang kabataan kaysa ibang bisyo ang kahumalingan.
Kay. Ito.
Ito pong muli si Kuis Philip, isang proud probinsyano at isang proud Novo Ecijano mula sa bayan ng Laur. Sa ngalan ni Pendong, ni Gote, ni Domeng at Dugo, kami po ay naghihikayat na suportahan at tangkilikin natin ang hanap buhay ng ating mga kababayan.
Kami. Maraming
Maraming salamat sa pagsama hanggang sa muli. Paalam, ingat, and God bless. Laban na!